Nagagwa nga obsessed sa ideya sang pagpatay sa mga kabataan ang suspek sa pinakaulihi nga shooting incident sa isa ka simbahan sa Minneapolis, Estados Unidos sang Amerika. Suno kay Minneapolis Police Chief Brian O'Hara, napatay ang suspek nga si Robin Westman, 23 anyos, ang duha pa ka mga kabataan kag 18 pa ang pilason. Apang wala sang klaro nga motibo ang suspek sa krimen sa Annunciation Catholic Church. Pahayag sini, daw kaangay nga nagapakita ang suspek nga may kaugot ini sa tanan, kag labaw pa diri, gusto sini patyon ang mga kabataan. Ginpahayag man sang suspek nga iya kaugot sa madamo nga mga grupo, lakip na sa Jewish community kag kay US President Donald Trump. Amo ini ang nasulat sa mga notes nga ginbilin sang suspek antes siya napatay matapos gintiro sini ang iya kaugalingon. Ginlaragway naman sang Federal Bureau of Investigation ang amo nga pagpangatake bilang isa ka akto sang domestic terrorism.